Yun mga kadol, si Pilimon doon po. Hinabol po niyang may gumagalaw doon kaya.
Yung boses para at bayani.
Sundan po natin yung boses mga kadol.
Para at bayani.
Bro, mag-ingat ka bro kasi may mga boses na ano,
Pilimon, huwag tayo maghiwalay.
kaiba.
Bro, huwag tayo mag, ano bro, hiwalay-hiwalay bro. Maganda kung sama-sama tayong uh, tumulong dun.
Yun o, may malipad oh. Oh, bro, nandito na bro.
Ha?
Uli, oh, may nandis ko.
Narinig mo no?
Oh, may nandis ko.
Hmm.
Yun oh, doon banda oh.
Tahimik lang, tahimik.
Yun oh, may nandis ko.
Sabi, tahimik ba, tahimik. Para mapakinggan natin ng maigi.
Yun oh.
May music talaga, no?
Oh, may music. Ano yung sayaw eh?
Saan kaya yun nagmula, no?
Hmm?
Ang, nandito tayo sa kalagitnaan ng kagubatan.
Sayaw.
Bakit may naririnig tayong ganyan?
You know, panglinglang na yun bro.
Ang lang.
Oo. Gusto silang may biktimahin ba? You know, sobrang lakas ng disco mga kailo.
Lalakas at biglang hihina, bro.
Hmm, lakas, mawala. Pilimon!
Ako, wala na naman si Pilimon. Pilimon! Pilimon, tara.
So yun mga kadlo, madinig po yung mga boses ng uh, disco.
Bro, yung sa ano sa, yung nakikita natin minsan sa Jessica Soho ba?
Mm. Yun, yun.
Diba?
Jessica Soho yan.
Ganyan, no?
Mm.
Kasi nandito tayo ngayon sa tuktok ng bundok eh. Siyempre, meron ding mga sapa dito, di ba? May mga talon dito, di ba?
Mm, meron, ang dami. Ang dami mga sapa dyan. Oh, wala na. Oh. Aba.
Hmm.
Hmm, wala na yung disco. So yun mga kadol ha. Uh, nandito po kami sa tuktok ng bundok pero may nagdi nagdi-disco.
Kaya mo ba, Pilimon?
Pagkatapos mawala.
Ay, ayo eh.
Yun, bumalik naman oh.
Ano yan bro?
Ling lang yan mga kadol. Huwag niyong puntahan kapag ganyan.
Sige, patuloy tayo sa pag-explore.
Ilawin mo yung ano, yung video mo.
Ano ba yung sinasabi mo? Yung ilaw na yan?
Yun oh. Hindi natin lang, hindi natin pansinin mga kadol yung uh, ganyan po yung mga tugtog. So sobrang sakit po yung dila ko dahil may sugat ba? Ha?
Huwag na na, Pilimon.
Hindi ako makayos ng magsalita mga kadol.
Naalala ko itong, itong lugar, Sarge.
Bakit?
May may lumilipad dito at may tumatakbo na nakita ko na aswang dito.
Dito?
Oh. At may nadinig ako isang akapre. Ang dami talaga dito bro.
Meron silang pambira.
Yun, may disco talaga oh, mga kadol. Nakatindig ng balahibo mga kadol. Yun oh.
Oh, wala naman.
Ano, wala naman oh. Ano yun, bumalik.
Saan ba yun banda bro? Puntahan na natin yun bro.
Parang dun sa kabila oh, yung atbang.
Eh, wala dyan. Oh. Kung disco yan, meron yung mga ano yan. Ilaw na ilaw dyan. Bro, yung sinasabi niya na si Blue, puntahan na natin bro.
Tara.
Kasi papasok ako bukas ba. Mahirap kapag uh, papasok tayo sa trabaho, lalo na yung sa construction na trabaho ko is limang tulog lang yung uh, nagagawa ko kasi yung na mag-explore kami tapos matagalan kami mag-uwi.
Bro, Docs.
Pag maka-duty ako, mahirap guys kasi sobrang init talaga. No, at uh, pagkahapon bigla namang uulan, syempre yung katawan ko is parang naghalo na yung init saka no, malamig yung kung sa baga ba yung uh, subawan, no? Parang lalagnatin, lalagnatin tayo. Kaya pasensya. Kaya nga nag-ano na tayo, may meron na tayong aanihin. No, meron na tayong aanihin dito. Mas iba yung ano dito. Bakit?
Mas lalo tayong may aanihin bro kapag ito yung ano natin, yung trabaho natin, yung pag-vlog. Kapag may income tayo. Yun.
Wala ako bro. Sa totoo lang talaga bro. Hindi na kasi gaya, gaya ng dati ko bro.
Oo.
Sa ano, sa totoo lang.
Hindi naman, hindi naman gaya dati.
Real talk lang na. Hindi na gaya kasi dati na meron pa kaming masasahod. Every month merong masasahod.
Pero ngayon po ay wala, tatlong buwan. Siguro mga limang buwan.
Sa akin, limang buwan talaga itong sa akin.
Diyan pa tayo makasahod.
Eh, ayan na oh.
Hmm, yun ang sinasabi ko. Bro.
Ayan oh.
Hala.
Bakit may pumatong? Ano yan pumatong bro?
Hala. Bro, may tumatayo bro.
Ha?
May tumatayo sa simento.
Yan niya oh.
Wala na.
Diba?
Yun mga kaidol, may tumatayo.
Wala.
Yun oh.
Wala na ba yung laman bro?
Ha?
Wala na yung laman?
Iwan ko.
Ha? Hindi, napuntahan niyo ito ba?
Parang wala yata yan.
Uh, malapit na ba tayo kiting?
Ah, may nakapatong niya.
Wala.
Hala, tura.
Ra, aron lang, lupad.
Bro.
Naantok ako bro. Ang sabi nila sa akin, pupunta daw ako yung puno ng kahoy. Saan kaya yung puno ng kahoy bro?
Hala bro.
Ha?
Uy. Yung boses ng malaking kapre bro. Ayan na naman.
Ayan na.
Oh. Hala, pagtulungan natin yan.
Ha?
Tulungan natin.
Kaya natin yun.
Subukan natin. Malakas naman tong dala natin eh. I, ano lang natin, eh, parang itaboy lang natin ba?
Sige.
Kasi kapag, uh, parang kasing humaharang siya sa dadaanan natin. Tara.
Ha?
May mata doon bro.
Unahin natin yan bro.
Ha?
Unahin natin.
May ano dyan oh. May baka mabulak tayo dyan.
Nanginginig katawan ko bro. Ano, ano yung kunin mo yung kiting?
Lah, lakas ng tawa niya.
Hoy!
Lo.
Oh, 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 oh.
Uy.
Eh, ano yun?
Kahoy.
Ha?
Kahoy.
Akala ko may ahas na.
Ayun oh. Pinapaka naman kiting.
Sige. Ah, uh,
Ito lang kita.
kaibigan, dadaan lang po kami. Hindi kami manggugulo po. Ano, nagalit bro.
Uy! My God! Huwag kang magalit. Huwag kang magalit, kaibigan.
Ano na pala kausap ko?
Uy.
Gusto mo ng tabako? Meron akong dala.
Ano, nagalit na naman.
Uy, my God, nagagalit bro. Huwag mong uh, sabihan bro.
Ay, bakit? Bakit?
Ay!
Bakit bro? Ay, ayaw mo pala ha?
Sige. Ano?
Kini.
Ayaw mo pala uh, makipag-usap ng maayos ha? Sige, tulungan natin bro.
Okay.
Hmm.
Sige, nakanta na kayo, magiting.
Okay.
Sige, sige, one, two, three.
Hmm, ano na? Yup. Mm.
Mm, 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 mm. Ah, uh, wala.
Uh. Hmm. La.
Umina na yung bro. Umina yung boses mo. Ano ka punta natin bro?
La.
Mm, mm, mm.
Na, konti na lang yung ano ko.
Eh, nawala na.
Hmm. Hmm.
Natira.
Nawala na. Nawala na bro.
Hindi ko na ibusan kasi doon pa tayo papunta.
Sige, sige.
Yun, wala, wala na bro, wala nang boses.
Ayun, nawala na, nawala na.
Ayan na natin yan. Yung tiyanak yung ano natin, punteriya natin dito.
Tara, tara, tara.
Asan si Pilimon?
Yun.
Hmm, ano nangyari sa'yo?
Pilimon, kala ko nawala ka na naman. Tara, tara. Tara. Oh, madaliin natin to. Kasi, lubat na yung camera ko.
Ito tayo natin dun, ano?
Ay, awas.
Uy, ka. Ano yun bro?
Ah.
Kugon?
Lansang.
Buti ay hindi nakahayang. Kapag nakahayang, taroy.
Ingat ka, pako.
Pako.
Buti na lang hindi na tumago sa paa mo.
Hindi tumago. Uh, natamaan talaga eh, bro.
Tamaan? Ko. Eh, ano nang
Kawawa yung luya.
Ano yun bro?
pako yung paa ni Mang Kiting?
Ano nga, teka muna, teka. Ano, ang tawag na, tsinelas check.
Check.
Yeah.
Nilas check.
Ah.
Hmm.
Oh, ano nangyari sa tsinelas mo, Kuya Dux?
Ito no?
Ha? <laughs>
Ang Mang Kiting din.
May, ba't may mga luya? Ito, hindi to sa akin, sa misis ko to. <laughs>
May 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 lumabas.
Eh, Pilimon, pahamak na naman yan.
Hindi, meron tayo ito
Bi
Eh, kahit kanyan yan si Pilimon bro, may mga ano yan, may
biruan tayo, biruan tayo konti mga kadol.
alam niyo kasi kahandaan niya.
So huwag kayong mag-aalala po kay Pilimon, may ano yan, may bakod yan.
Pwede man sa'yo ba itong okra?
Hindi.
Ha?
Doon sa mga kasama ko doon sa taga-bundok. Yung una-una, yung kulto pa ako.
La!
Uy, ano yan? Uy. Ano yan bro?
May yung, mayroong sapi dyan.
May la!
Wala.
Oh my goodness.
May nagpakita bro!
Uy, ano yan? Ano yan bro?
La!
Hala.
May tumingin dito.
Tumingin dito mga kaidol. Oh.
Paka, ano ng mata niya? Amag kayo, siga kayo yung mata niya.
Ilawan mo na bro.
Ano? Ano ba yan?
Puti, puti pa akong puti.
Puti bro. Baka may ari ito bro.
Ito yung mata niya.
Ay, baka engkanto pero bro.
Ano?
Baka ang may-ari niya na yung kanto ha. Delikado tayo dyan.
Bro, hindi ba yun sa ano bro?
Ilawan mo bro, ilawan.
Ha? La bro!
Bro, hindi ba yung binuo sa mga engkanto bro?
Ha? Kaya nga eh.
Hmm?
Yeah, baka habulin tayo dito bro.
Ha?
Baka habulin tayo.
Buyag ka, buyag ka. Ayaw, ayaw, ayaw.
Ingat ha. Humuhunat oh, humuhunat. Bantay bro.
Ha?
Humuhunat.
La. Bakit yung kumakagat yung mga, ti, ang mga paa niya? Siguro munat yan.
Uy!
La.
Lala. Ayan na yan yung iyak. Bro, ayan na yung iyak.
La, maiyak talaga oh.
Andun nga.
Bakit nang, nandyan sila yung umiiyak?
Ay, hindi ko alam. Basta pag-explore namin ni Mang Kiting, marami na kami naka-encounter na ganyan.
Hindi, natanong niyo ba minsan yung sinong ano dito? Nakakita ng una dito?
Si, eh, bro Dokyo.
Eh, na, ano to, mga, yung una natin punta dito, may narinig lang tayong kaunti.
Yung, uh, yung mga bu- butiki, yung, yung, di ba?
Hmm.
Yung nakikita natin. Yung pagpunta niyo ni Mang Kiting dito, iba niyo yung nakita niyo.
Maiyak talaga na bata. Hmm.
Yung mga tinig, uh, uh, marinig niyo.
Na, na, narinig namin.
Wala ba tayong ano, yung mga nakatira dito ng mga tao kagaya natin? Wala, wala ba kayong nakausap?
Wala, wala, wala.
Pwede mapagtanungan dito.
Wala.
Oh bro, ano yan bro?
Hmm?
May kubo dyan bro.
Sige. Ah,
Malit na po bro.
Ingat kayo bro.
ganito na lang bro. Ah, delikado yan kasi nabulabog na natin ang karamihan sa kanila. Kaya palibutan natin yung uh, simento na yan at uh, pagsama-samahin natin yung ating mga dala. Sige, tara. Tara.
Saan tayo punta bro?
Dito bro. Tapang bro.
Hmm? Ingat ha, ingat.
Tapang, tapang.
Ingat.
Tapang.
Matapang talaga kasi hinawakan pa mo yung may hiwagang tubig tayo hindi nadala.
Tapang, tapang. Sige, pagtulungan natin.
Bro, hindi ko pumunta dyan bro. Wala akong pang-intro.
Oo, oh, diyan ka lang.
Dito lang ako.
Sige. Sige, doon, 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 doon.
Umalis kayo dito mga
Sa gilid.
Oo, pikas, pikas ka, pikas ka.
elemento. Mm. Mm. Mm.
Hmm.
Mm. Mm. Ya.
Mm.
Kiyabaw, kiyabaw.
Mm, tapang ng tapang ng boses bro. Mm.
Mm.
Kala ko na. Yan. Humina, humina yung boses. Sige, palaban pa bro.
Ubos na.
Mm.
Huwag na, ayaw ko nang ubusin to.
Mm.
Kasi malayo pa yung mga patutunan natin dito.
Yan. Bro, nawala na yung ah, iyak bro.
Wala na.
Sa paligid, sa paligid. Ah, manmanan niyo. Paligid niyo. Wala na yung iyak. Wala na yung iyak.
Uy.
Ah. Bro, wakwak na naman bro. Nandun banda.
Wakwak na naman.
Ha?
Wakwak.
Wak.
Asa daw?
Doon banda sa ano, kabila.
Doon ba daw?
Ah, sige.
Ano, may narinig pa kayo? Wala na.
Wala na bro.
Wala na. Okay. So, wala nang narinig.
Oh.
Hmm? No, lumayo. Yung wakwak bro.
Bro, tara. Ah, lilisanin na natin tong lugar na to at uh, makibalita na lang tayo sa uh, mga residente kung meron pa bang maririnig dito. Kapag meron, babalik tayo dito.
Okay.
Ha?
Sige bro.
Ganyan na gawin. Sige, uwi tayo ngayong gabi. Ah, kasi masyado ng ano na, mag alas dose na. Tara.
Sige bro.
O, withdraw tayo.
May nakita ko dyan.
Ha?
Parang may tila nga pula.
Hayaan muna natin yan.
Ha?
Tara, tara. Withdraw tayo bro.